Yon, hi everyone! Runner Rocky and great feature back, Aidan. Ayun, parang one year ago, di ba, yung nilaunch kayo sa Sparkle Teens.
Yes. Hello po sa inyo lahat. Opo, Sparkle Teens.
And tapos, ang galing mo sa Royal Blood, grabe.
Thank you so much po.
Tumatatak pa rin yung character mo sa Archie.
Thank you so much po. Thank you so much po sa lahat po nanonood.
So, ayun, anong comment mo na ang ganda ng feedback ng mga netizens sa'yo? Na pinipraise ka talaga sa character mo.
So, super duper grateful po talaga ako sa lahat po ng magagandang feedback kasi hindi ko po talaga in-expect na magiging maganda yung feedback, magiging maganda yung dating sa mga audience natin, sa mga kapuso natin, sa mga viewers natin.
Oo.
Never ako nag-expect ng anything at talagang nagulat talaga kami.
Mm.
May one time parang even call Miss Anna, acting coach po namin sa Sparkle, sabi ko, oh, panay post din po kasi that time na ang dami nga po magagandang comments.
Wow. Oo. Miss Anna. Mm.
Thank you po sa inyo lahat. Tumawag po ako sa sabi, ala, hindi ko alam kung ano yung mararamdaman ko, kung deserve ko ba to? Sabi, no, deserve mo yan kasi tinrabaho mo talaga yan. So ayan, thankful din ako nandyan yung mga support system ko, nandyan yung Sparkle sa akin para ipaalala na deserve ko lahat ng mga narating ko ngayon.
Yes. Wow.
At dahil din po talaga sa inyo yan, maraming maraming salamat po sa inyo talaga.
Anong masasabi mo na meron daw part 2 yung Royal Blood? Kasi parang open-ended.
Oh,
Meron na ba? Ano, hintay tayo dun?
hintayin na lang po natin. Sana po, I'm hoping din na magkaroon ng part 2 kasi namimiss ko na po talaga, to be honest.
Yes.
Sobrang namimiss ko na yung Royales family.
Yes. Si Archie, di ba?
Namimiss ko na sila Ate Megan, sila Kuya Mick, Kuya Dong, sila Shena, yung bata.
Sila Megan, sila Dingdong, di ba? Sila Mikael, di ba?
So namimiss ko na yung bonding namin, yung family namin. At hoping talaga po kami sana magkaroon ng part 2 at magtuloy-tuloy yung story ng Royales family.
Royal Ray Family.
Royal Blood in short.
Yes. And eto, anong, di ba kasama ka sa Pulang Araw, di ba?
Opo.
So anong role mo dito sa Pulang Araw?
Dito po sa Pulang Araw, isa po akong ROTC student na pagdating po ng gera po, pag sinakop na po tayo ng mga Hapon, dumating na dito sa Pilipinas, eventually magiging guerrilla po ako.
Wow.
Makakasama ko po doon yung si Eduardo, yung character po ni Kuya Alden.
Si Eduardo.
So ayun po, kami po yung along the way through the war, kami po yung magkakasama-sama.
Wow.
Ayun po, masasabi ko, sa tulong din po talaga ng workshop, super blessed ako sa kanila kasi hinanda nila ako for that.
Mm.
Kasi historical po siya, hindi siya biro eh.
Yes, maganda eh, di ba?
Iba yung, yes, iba po yung obligation.
Japanese era eh. Oo.
Ibang-iba siya kay Archie.
Oo.
Ibang-iba siya sa role ko po ngayon. So kailangan ko talaga siyang paghandaan na pag ko muna, mawala yung Archie muna sa akin, maging Mario muna ako, which is yung character ko.
Mm. Yeah.
At iba din kasi yung that time, iba yung mga principles nila, iba yung paniniwala nila, tapos history nga.
Mm.
So iba pa pag dumating mga Hapon, paano ko maapektuhan, ano yung, paano ko ipaglalaban yung bansa ko, yung mga ganun, mas more on deeper level, yeah, deeper level, mas malalim na siya, may action pa siya, tapos ang dami pang mga obligations, mga kailangan maramdaman.
Mm. Mm. Oo. Di ba? Mas malalim siya. Oo, may action din doon. Mm.
At the same time, madugo siya. Lagi ko sinasabi kanina sa mga interview ko, madugo siya, literally at figuratively, madugo talaga siya yung mga eksena na kinukuha namin na to the point hanggang pagka-uwi ko, sometimes kahit pinapagpag ko na, meron pa rin time po, meron pa rin mga time pag nasa condo na ako, Shit, nararamdaman ko, edit out na.
Bloody, di ba? Mm. Parang dala mo pa rin, di ba? <chuckles> Sige.
Shucks!
Pero
Nararamdaman ko yung ano, yung pinagdadaanan ng character ko, which is good thing naman din.
Mm.
Pero at the same time, nag-visit din po talaga ako sa workshop kapag free time ko para ipagpag lang. Para kasi di ba pag sobra naman damdamin mo yun, baka naman ma-depress ka, ma-stress ka, yes.
Oo, parang oo, 'di ba parang wala masasabuhay mo na, 'di ba?
So kailangan ko at the same time, binabalance ko siya para hindi ako masyado din maapektuhan kasi may outside life pa ako eh.
Mm.
Hindi lang sa acting, may mga guesting pa ako, nag-guest ako sa ibang mga show, ibang role naman, kailangan matanggal ko muna yon, iba ako ngayon.
Oo, 'di ba? Hindi lang sa acting, 'di ba? Mm.
Sa mga performance namin, syempre makikita mo, ala, may pinagdadaanan ba siya, baka may bago sa kanya. So kailangan ko talaga to make sure na mawala muna siya.
Oo. And ayun, last na lang, how is it working with BarDa, with Barbie and David?
Ingat, ingat. Ay, super, Ate Barbie, yes.
'Di ba? Inaabangan nila 'yon, 'di ba? Yung tambalan nila.
Abangan niyo po, ang ganda po ng chemistry nila dito, relationship work nila. At masasabi ko, si Ate Barbie, super spontaneous niya, tuloy-tuloy siya eh.
Oo.
Nakipagbiruan sa amin, off-cam, nasa set kami, nakipaglokohan pa kami, nagtatawanan kami.
Mm.
Kuya David naman, pagdating sa set, medyo tahimik lang siya.
Mm.
Siguro nag-in character, nag-process din siya. Pero nakasama ko siya nung last time sa tent, ang daldal din pala niya.
Mm.
<laughs> Oo, makulit din pala siya, ang dami niyang kwento.
<chuckles> Oo, makulit din 'yun si David, eh.
So sabi ko, hindi ko, ayun yung part na siguro hindi ko masyado in-expect, hindi ko nakita sa kanya.
Oo.
At saka parang pagkakaalam ko medyo introvert kasi si Kuya David eh.
Oo, parang tahimik siya pero makulit din, eh.
So ayun, makulit din pala siya, may tinatago din pala siyang kulit.
Oo.
Ayun.
Mm, and last na lang kay Alden, how is it working with Alden?
Kuya Alden, grabe. Ito, super, halos same sila ng energy ni Ate Barbie na super spontaneous, na makulit din, pinaghalong ano, kaninang experience ko with BarDa.
Mm.
Super spontaneous niya, ang kulit niya, tatawanan kami madalas.
Oo, parang kay Alden din, eh, ah.
At the same time, kapag dating sa eksena, magugulat ka, bigla siya nandun agad sa eksena.
Mm.
Mararamdaman mo talaga yung character niya, emotion niya. So madadala, kahit ako, bilang isang newbie, kahit pinaghahandaan ko talaga yung mga eksena namin, at the same time, dumadali siya kasi pag nandun na siya, yeah, ang gagaan po nilang katrabaho, tapos ramdam ko pa yung emotion niya.
Mm. Magagaan yung mga katrabaho, 'di ba? Mm.
So hindi ako nahirapan na puntahan yung mga kailangan namin puntahan na emotion.
Mm.
Kaya I'm so blessed din po talaga at grateful sa nabigay sa akin project na to at ang sasarap nilang katrabaho lahat, ang dadaling katrabaho at super fun po.
Mm.
Walang bigat, walang pressure sa akin.
Oo.
Although syempre medyo pinipressure ko sarili ko kasi big stars po eh.
Oo. Kasi oo, tapos challenging character na naman, 'di ba?
Mga vet, yes. Mas mga ang ganda ng story. So pinipressure ko sarili ko. Pero with them naman, wala naman ako naramdaman na pressure. It's more on, it's okay. We're just here for you.
Komportable sila.
Kung ano man, magkamali ka man, okay lang, okay lang. So I'm super duper thankful talaga at grateful sa project po na to.
Okey, kailan ipapalabas ang Pulang Araw?
As of now, wala pa pong official date.
Wala pang date, pero sooner this year.
Pero soon po, yes. Mga third quarter po siguro.
Third quarter, ayan malapit na.
Not sure, pero yan, abangan nyo na lang po. Make sure to stay tuned in sa mga announcement po ng GMA Network.
Okey. Yeah.
Okay, thank you, Aidan. Congratulations. And ayun, ang layo ng narating mo. From last year nakaka-launch, ang daming project, di ba?
Thank you so much. Kaya nga po eh, nagsunod-sunod siya last year. Actually, never kong...
Tsaka natawa ako na ang galing mo eh, di ba?
Ah, thank you so much po. Di ko siya talaga in-expect. Nung nag-in-interview niyo kami for the Sparkle Teens, nag-launch kami.
Oo, inilaunch lang kayo eh. Last year lang yon.
Actually, hindi pa siya 100% sure ako sa Royal Blood, but minamanifest ko na siya. Nag-audition na kami noon. Sa process na kami ng audition, nag-callback na din, nag-workshop na, pero at the same time, hindi pa kami nag-taping, wala pa talagang kontrata pinipirmahan for the show.
Oo.
So, nagmamanifest lang talaga, nagmamanifest at nagpe-pray talaga, at nagtatrabaho din sa workshop.
Yes.
Then, gulat ko na lang, nagtuloy-tuloy na siya. Nagbunga lahat ng mga paghihirap natin, pagsisikap natin, lahat ng pagod, lahat ng puyat, nagbunga siya.
Wow.
Talagang totoo na basta pag may gusto ka, pagsikapan mo, pagtrabahuan mo, magugulat ka na lang one day, ang layo na pala ng nilakbay ko.
Tama. Tama, di ba? <chuckles> Oo, at ang daming naka-appreciate sa'yo.
At malayo pa yung lalakbayin ko.
Natutuwa ako yung mga nagko-comment, talagang oo, pati yung motorcycle, di ba?
Opo, ayun pa po. Ang daming magaganda. Thank you so much po.
Nagiging trending na eh.
Opo, minahal nila si Archie.
Si Archie and the motorcycle.
Never ko in-expect po talaga. Pero ramdam ko talaga yung love nyo kay Archie. Thank you so much po.
Tapos parang may ginawa pa yata kayo ni Ken Chan, parang last year, di ba? Si Archie tsaka si ano, di ba?
Yes.
Si Boyet.
Opo, si Boyet, si Boyet. Nakita po kami one time, opo.
Parang nagkita kayo.
So, humingi din ako ng, nag-usap din ako, nagtanong din ako ng mga tips kasi first project ko po kasi yun eh.
Parang ni-renap niya. Tama.
Tapos, ang bigat agad ng character.
Ang bigat kaagad eh, di ba?
So sabi ko, medyo na-pressure din talaga ako nun.
<chuckles>
Kailangan kong gawin, kailangan kong bigyan ng justice. Kasi, nire-represent ko yung community ng ASD po, ng mga autism spectrum disorder.
Tama. Autism.
Ayokong maka-offend. Ayun po yung pinaka-least ko, pinakatakot ko nung mag-audition pa lang ako doon. May takot ako na, baka, oh, and baka hindi matanggap or magagawa ko ba siya.
Baka ma-bash, di ba? Nung umpisa.
May mga ganong doubt po at pag-aalinlangan sa akin. Pero meron naman po sa akin in support system ko nga po, yung Sparkle na, hindi, kaya mo yan, ilaban mo yan. Okay, sige, sige. Kung sila naniniwala sa akin, ba't hindi ako maniniwala sa sarili ko?
<chuckles> Ba't naniniwala ka, di ba? And mga viewers mo tsaka netizen naniniwala din sa'yo.
So, ayun po. Yes. So, super duper thankful po talaga sa inyo po.
Oo. And habang ginagawa niyo ba yan, nag-ano talaga kayo, nagpunta kayo talaga sa mga autism mga center, di ba?
Thank you so much.
Para makita how they act.
Opo, bali yung prod po, nagpunta sila, tapos sila na lang, at that time, hindi pa ako kasama nun.
Oo. Kasama kayo doon?
Kasi sinisikret pa lang nila, hindi pa nila ginagawang official.
Oo.
Pero somehow, parang mga medyo sure na sila na ako'y kukunin. Tapos sinabi nila na sa weekends, pupunta kami ganito, ganyan. And after that, binalitaan na lang ako.
Oo, sasama ka?
Nagulat na lang din ako, binalitaan nila ako dun sa experience nila.
Wow.
Siguro ang ginawa ko na lang din po talagang way, research.
Research talaga, oo.
Research, nanonood ako ng mga YouTube videos, docus, at mga series, mga movies na inspired to that, mga may ASD na character. So ayun, at nagbasa ako ng madaming mga research din at articles. So ayun po yung ginawa kong way para Talagang, oo, yes.
Ay Maka-cope up dun sa story.
Para ma-embody ko din yung character.
Sabi nga nila yung mga nag-comment dun sa net, 'pag akala daw nila talagang autistic ka, <laughs> 'di ba? Nagko-comment, "Akala namin talaga autistic ka, pero ang galing," 'di ba?
Thank you, thank you po sa mga nagko-comment. Siguro yun naman din po talaga yung goal ko is ma-portray ko sila ng mas yung authentic as possible, yung mas totoo, makita nila yung humanity na pinanggagalingan ng isang batang may autism, na yung kahit yung simple problem lang na hindi natupad.
Oo. Batang
Di ba ang sakit bilang isang bata, lalo na kung may ASD pa, na hindi natupad ng magulang mo yung pangako na lalabas kayo, yung simple joy lang ng mga bata, yes.
Oo. Mm. Parang simple lang, 'di ba? Oo.
At least nakita nila at nakarelate sila doon sa pinagdadaanan nila. Yun naman siguro yung pinaka-goal namin bilang isang aktor na maging mahusay na kwentista, ma-deliver namin yung story at yung mga character niya as real as possible.
Mm. Oo. So ayun, thank you Aidan, ang dami naming natutunan sa'yo, 'di ba?
Yes, ang dami nasabi eh.
Ang dami mong na-share, 'no, nakakatuwa, na-inspire ako.
Oh, Engani, <laughs> thank you so much po.
<laughs> Actually.
Na-inspire din ako sa inyo, sa buong team niyo po.
Oo.
Na-inspire ako sa inyo. Ang dami ko natutunan din po sa kanila sa workshop po namin ngayon. So, sobra. Thank you so much po.
Thank you, Aidan.
Thank you so much.
Looking forward sa mga exciting roles mo pa in the future.
Yes. Looking forward, lalo na pag nag-media con.
Oo nga, 'di ba?
Okay, nag-media con.
Talagang sabi ko sa video ko 'pag nagkita kita, i-interviewin kita tungkol sa character mo, eh, kasi ang laki nung ano, eh, 'di ba?
Yes. Thank you po. Thank you, thank you. Opo, nung job din eh.
'Di ba ang galing, sobrang
Nagulat din ako eh. Thank you so much po. Thank you, thank you so much. Supportahan niyo po. Follow niyo po. At follow niyo din po Aidan Veneracion at supportahan niyo po kami sa mga susunod po namin mga ganap sa life.
Yeah, Runner Rocky and Aidan Veneracion. Yeah. Thank you and congrats.
Thank you so much po.
Thank you.
Thank you so much. Congrats po sa atin. Congrats po.